Tungkol sa kwan, sa mga lisensya at student permit na yung mga L, yung L T O ba ini, binibigyan ng instruction ay bin, ay ba? Kinukuha ng training yung sa mga pulis, sir? Kasi mukhang ang mga pulis hindi nila alam yung kung ano yung original at uh, fake na lisensya kasi.
L T O lang ho may naka, nakakaalam kung ano po ang fake na driver's license. Okay? Pag deputize ho yung ating mga kapulisan, deputize, nabigyan ho sila ng instruction.
Oo.
Alam nila yan, mga deputized. Kasi hindi ka naman madedeputize kung hindi ka training eh. Not properly trained po yung mga yan. Ngayon, kung suspected na fake yung license po, sinasubmit kaagad dito sa opisina. Ang problema po ay ito, pag yung pulis eh hindi po deputized at gagamitin niyang paniket eh yung ticket ng city or municipality.
Oh, yun.
No? In the first place, wala silang karapatang kumuha ng lisensya. So kung wala silang karapatang kumuha ng lisensya, ano ngayon ang karapatang nilang sabihin fake yung lisensya? Di ba? Lo- lo- logical.
Yes.
Di ba? If you cannot confiscate a driver's license, by what authority then do you have to question the validity or the authenticity of a driver's license? Mas mabibigyan ng doubt because they are not properly trained or equipped to determine what is fake and what is genuine.
For, for general information, sir, regarding doon sa mga apprehension, so ilan po yung multa nung uh, may ingay na tambutso, yung dinislocate yung plaka kung saan saan.
Yes, sir. Ah, alam niyo po, eh, napakahabang listahan yan.
<laughs> Kahit yung dalawa na lang yun, sir.
Eh, hindi ko makakabisado po yan. Ipagpaumanhin po ng ating nakikinig. Ay dahil kung na-memorize ko na po yan, ay napakagaling ko na po masyado. Ano? Pero definitely there is a penalty to that. There is a pen. Ang, ang lagi kong sinasabi sa mga law enforcement officers natin, yung mga nanguhuli, even in the deputized, pag nag-treatment, hindi nyo kailangan malaman kung magkano ang multa. Dahil ang trabaho nyo ay manghuli, hindi mangolekta.
Manghuli lang.
Di ba ba?
Oh, sir.
Saan dapat mangongolekta? Tayo naman pong nahuhuli, kayo naman pong nahuhuli na nagva-violate ng batas trapiko, eh wag nyo naman hong pilitin yung ating mga enforcer na sabihin sa inyo kung magkano po yung multa dahil basically, karamihan dyan di rin nila alam. Dahil ang nakakaalam po kung magkano ang multa ay doon po sa adjudication section natin, doon po sa operations division. Kasi sila ho ang mag-i-impose ng penalty. Hindi naman ho yung nanguhuli. Dahil ang, ang trabaho nito ay manghuli. Di po ba? Manghuli ang trabaho po ng ating mga law enforcers. Hindi, wala ho silang karapatan o katungkulan na malaman yung multa. Dahil kung mangyayari yon, eh, baka iba mangyari. Di ba? May pumapasok eh. May pumapasok na ibang kaisipan.
Di ba? Pag for example ako, enforcer, kayo ho'y nahuli ko. Tinanong nyo sa akin, "Sir, magkano ho ba ang multa nito?" Ay, ang alam ko dyan, limang libo. "Sir, ito na ho yung isang libo. Huwag nyo na lang." Ay, di ba? Ganun na. May presyo na. Kaya ho, we discourage and we are, we, we keep on reminding our law enforcement officer, hindi nyo dapat sabihin kung alam nyo yung multa dahil wala kayong karapatan magsabi.
Yung multa.
Dahil ang may karapatan magsabi niyan, doon lang sa ating adjudication. Kasi doon ho gagawin at ilalagay po kung magkano ang ating penalty.
So yung N C R na L T O, may kapar- karapatan din silang manghuli dito sa parte ng Pangasinan. Kasi isang beses,
Of course. And ay nationwide ho yan. Ang ating T O P, eh, nationwide ho yan.
kasi isang beses, sir, sakay kami ng van ng misis ko, punta kami Baguio.
Application. Mm.
Yun, na, ano nga namin sa may papunta Asingan to Tayug. Nanghuli sila.
N C R.
Ang C R. Tatlo sila. Kaya nakuna ko sila. Nang bumaba ako ng van, habang kinukuha ko ng video, "Sir, di niyo ba alam, ang sakay, sakay yung van eh, green plate." Kaya ako nagulat, kaya marami pala mga green plate ngayon sa Tayug. Paano sila action na yun? Halimbawa.
Eh, pag uh, may ganun po eh, marami na kami nahuli.
Sa Tayug, sir.
Marami naman tayo nahuhuling kolorum po. Mm. Hindi naman ho may pagkakailayan eh. Kaya lang ho, hindi sila nauubos eh. Siguro eh, mura pa ho yung aming multang sixteen thousand ano. Siguro kailangan taasan. Kasi ho, kung totoo po yan at mar- dumarami, dumadami ang kolorum, we are also trying to enforce. Kasi alam nyo po eh, hindi naman namin sinasabi na nag-i-excuse kami na kulang ang aming tauhan. Totoo po na ilan lang ang aming tauhan, pero ginagawa nila lang kanilang katungkulan. Ngayon, kung itong mga ito ay nahuli, magbabayad sila ng sixteen thousand at gagawin na naman nila, eh palaki ng palaki, hindi naman palaki ng palaki. May mga graduation ho yan eh. So, ang sinasabi ho natin dito ay, kung gano'n ang sinasabi na kayang-kaya naman nila, bayaran yung multa, eh siguro pana, napapanahon na na aming reviewin na naman ang aming mga penalty at siguro eh taasan natin, gawin natin isang milyon siguro.
<laughs> No.
Ay wala namang mangungulorum nun. Diba? Kasi ang purpose natin is prevent.
Sir.
Prevent.
So magiging, so kung yung proposal na yun, sir, na nabanggit mo, magiging effective kaya yun kung sakasakali?
Under the proposal. Ah, these are mere proposals. Of course, if it, eh, kung na- na-approve yan ng ating uh, ng ating uh, oh, higher, higher ng ating management, eh, what will prevent them from enforcing it?
Congress. Kaya ko.
Just in case, just in case.
Ito siguro, sir, ah, parang pa na rin siguro, ah, doon sa mga naghahanap ng plaka, bagong plaka. So, ah, ito ba, mayroon na ba silang maasahan na plaka? Bagong plaka?
Kung inyo pong Napakinggan noong uh, linggo ata at nabasa sa mga pahayagan, ay lumabas na po na itong Abril po ay maglalabasan na yung ating mga bagong series na plaka. At uh, siguro ay may kasigurado, kasiguraduhan yan dahil Secretary of the Department of Transportation and Communication na po ang nagsalita. Di po ba? Eh, hindi naman niya ho siguro ilalagay ang kanyang sarili sa kahihiyan kung hindi magaganap ito. Pero alam ko po eh, by, by this April po eh, mag-umpisa na ho lahat yan. Of course, mag, uh, ang, ang kwan kasi yung nanalong bidder, five years po yung kanyang kontrata, eh, siyempre i-order pa yung mga plaka, eh, napakaraming plaka niya. Eh kung gaano ho kabilis, that's another thing. But definitely, the new plate standardization will now come in by this April.
So, for info sir, ano yung mga bagong features nito para ah, mahirap na itayahin mga
Well, basically, may mga security features siya. Yung mga nasabi po eh, unang-una dyan, yung kombinasyon, no? Tatlong letra, apat na numero. Yung tornilyo.
Yes, sir.
Yung tornilyo is lock type po yan. Ibig sabihin, pag kinabit mo yan, hindi, permanente yan, hindi mo na matatanggal yan.
permanent? Permanent.
Ang makakapagtanggal na lang uli niyan, yung may hawak ng susi. Yeah? Ngayon, pag tinanggal mo yan, dahil may commemorative plate, lalagay nila, tinanggal mo yan, sira na ho yung lock, hindi mo na ho maibabalik yung plaka.
Yes, sir.
So anong gagawin mo? Balik ka ng L T O, mag-apply ka uli ng bagong plaka, duplicate. Dahil lang nasira yung tornilyo. Kasi yung, yung tornilyo po, yun yung, yung pinaka-security. Kasi alam naman natin na sinasabi nila yung mga plaka na nanakaw, ginagamit sa karnaping, ganon. Ay ito po'y maiiwasan na po yan. Maiiwasan po yan. Bakit? Dahil may lock na po yung ating mga plaka at pag tinanggal nila yung bagong series ng plaka sa pagkakalak, sira na ho yung plaka, hindi na nila maipapasok ulit.
Paano po yung ah, operation po natin?
At saka nakadesign yun ha, dun sa model ng sasakyan. Nakadesign sa model ng sasakyan.
Paano po yung operations po natin na may mga baklas plaka po tayo?
Well, that would be prevented. Wala na siguro, wala nang baklas plaka ngayon, no? Ang mangyayari po dito ay uh, impound na talaga. Actual impounding.
Kaya matatakot na sir yung mga ano, publiko sa pagtanggal.
At saka, kwan, uh, one of the good features talaga dyan is yung mga security markings.
Oo.
Yun, some other details I have, I have yet to see. We have yet to see. Hintayin natin dumating yung plaka, saka natin makikita.
Nasa dyaryo namin kahapon.
Uh, nung linggo.
Yung panghuli.
Oo.
Okay sir, parting time mo, uh, parting uh, shot mo na lang siguro sir.
Oo, ako'y Uh, ang Land Transportation Office po, sa ngalan po ni Attorney uh, Teofilo Guadiz the third at uh, na ating Regional Director at sa pangalan na rin po ni uh, ating Assistant Regional uh, Director si Sir Francis Real Mora, kami po ay uh, nagpapasalamat at nabigyan po kami ng pagkakataong liwanagin ang mga ilang bagay na maraming nagtatanong sa pamamagitan po ng inyong uh, organisasyon, ng inyong pahayagan. Kami po ay nabibigyan ng ganitong oportunidad at uh, tatanawin namin ito ng malaking utang na loob sa ating pagtutulungan po ng media, ng ating kapatid, ng mga kapatid sa pamamahayag, eh uh, lalo natin mapapaigting yung pagiging maingat natin. Hindi lang ho responsibilidad ng driver o may-ari ng sasakyan ang uh, safety sa ating lansangan. Responsibilidad din ho nating mga pedestrian. Tayo hong naglalakad, kaya nakikiusap po ako sa mga publikong tumatawid ng lansangan ay tumawid lang ho kayo dun sa tamang tawiran. Huwag kung saan-saan po, sa pedestrian lane po. At itong ating mga driver naman, ay pwede nating masabi na sila'y nasabihan na kung may tatawid sa lansangan, sa pedestrian lane, ay dapat sila'y huminto. Dapat kayong huminto. Bakit? Dahil ang pedestrian lane ho, ang may karapatang unang gumamit niyan ay yung mga taong tumatawid. Kaya tayong mga sasakyan ay tumigil po bago makarating o bago, bago natin tawiran yung pedestrian lane. Maraming salamat po at isang magandang araw.